And I mean, kagaya na sinabi ko, parang ayoko na nga sana gawin eh.
May message ka ba para dun sa ini-impersonate mo, ini-spoof mo? Nakausap namin si Sir Ricky a while ago.
Yes.
Sabi niya, hindi kayo close. So nahihiya siya.
Hindi, oo. <laughs>
Nung yung part kasi na ipapabasa, nung nakita niya, bagay sa'yo. So, hinanap pa nila yung handler mo para i-offer sa'yo kasi talagang bagay sa'yo eh.
Asawa niya.
Yeah.
Natuwa siya, agad ka raw umoo.
Oo, kagad. <laughs> Right away, nung narinig ko, Ricky Lee, book launch.
<laughs>
O sige. <laughs> Ano schedule ko nun? Wala? Okay, sige, go. Ano kasi, fan ako ni Ricky Lee.
Oo.
Tsaka, madalas namin siya napagkikwentuhan sa Bubble Gang. Pagka nagkakaroon kami ng mga brainstormings, especially minsan sa Pepito Manaloto, and how he writes na ang kwentong stand out na sinasabi sa akin ni Cesar Cosme dati, pagka raw si Ricky Lee nagsusulat, ini-imbibe niya yung character, na parang nagiging siya yung character.
Oo. Oo.
Doesn't matter kung anong gender ng character na sinusulat niya, nagiging siya yon. And that makes a very effective scriptwriter na inadapt ko personally. Pagka ako nagsusulat, dumadating ako sa puntong ina-assume ko pa yung voices, ganyan, pati yung paggalaw, pag-arte.
Oo.
So that was very helpful and ako, ano ko nun, parang pangarap ko nun, magkatrabaho kami, makagawa ako ng pelikula na si Ricky Lee ang nagsulat.
Oo.
Pero tignan natin, baka ito na yung simula.
Yay!
Oo.
No, significant sa yung pagbabasa sa launch. Kasi meron kang isang piece, sabi mo sa akin dati, na memorable piece na sa isang book launching yata or something na nag-stick sa'yo. So like, this is another time na ito significant yung piece kasi about comedy, no? Yun eh.
Well, it is.
So, yun, anong attack mo naman dito?
So,
How will it be special?
palagi akong nangangarap dati na gusto kong maging reader, maging ano sa simbahan, maging lector. Gusto ko magbasa ng first reading, ng second reading, sa microphone mismo. Kaya lang, nahihiya ako dahil pagka ginawa ko yun, siguradong mag-iiba-iba ako ng boses. Diba? Eh baka pagka yung demonyo ang inano ko, <laughs>
<laughs>
kung talagang anak ka ng Diyos. <laughs> Baka naman iba na ako sa church. So anyway, eto siguro safe naman tong book reading na to. So kahit anong gawin ko dito, pwede. So looking forward talaga ako dito sa piece na to.
Time when people see you as someone else.
Na naman!
Ah, isa ako sa mga nagtag sa'yo. <laughs> Nakita mo yan eh.
Kaya nga, oh, one of the many.
Kasi <laughs> many na nagtag
Pero
Dami.
parang kakaiba ba ito na parang may clamor na yung character na na
na magsalita.
Yes.
gampanan mo? First time ba yon na talagang before kasi parang mga ginawa mo eh.
Oo, meron, totoo.
Pero ito may clamor na ay magkamukha.
Ano nga eh, meron na akong parang ruling sa Bubble Gang na ayoko na sana Bihis babae, ayoko na magmuher kasi parang baka hindi na bagay sa edad ko.
Oo. Oo.
<laughs> So,
Pero ito.
<laughs>
hindi, ito parang kailangan, daming humihiling eh. So, we have to give what the people want.
Oo.
And we have to do it, tawag dito, dapat may class ng konti. Parang hindi naman tayo basta-basta magpapatawa at maninira ng tao.
Oo. <laughs>
Dapat meron tayong mga restrictions pa rin. Doon tayo sa tama.
And this is comedy na parang, ay, relevant, parang gano'n, nasa buhay natin, pero parang gaano ka-importante sa panahon ngayon na galit yung mga tao na mapapatawa mo sila.
Oo, oo.
<laughs>
And I mean, kagaya na sinabi ko, parang ayoko na nga sana gawin eh. Pero kung magiging instrumento to para magmulat pa sa ibang tao, sa mga issue na dinadaanan ng mga Pilipino ngayon, so why not, di ba?
Correct. Correct.
Gawin na natin.
So marami ka talaga sasabihin. Marami ka.
<laughs>
<laughs>
Parang, kasi nung <laughs> gumawa kayo ng teaser,
Oo, yun.
Kaya nga.
first hearing pa lang eh. Wala pa yung second hearing na pasabog.
Hindi, oo, hindi pa namin nakita. Habang ginagawa namin, habang nagte-tape kami, iba na ginagawa yung hearing eh.
Oo.
So, hindi kami nakapag-outfit change, hindi kami handa.
<laughs>
So, ayun. Nung una, initially, isang ano lang to, isang bagsakan na isang sketch lang. Sabi ko, mas maganda siguro kung gawin natin tatlo na nakakalat sa show para mas
Oo. Oo.
ma-digest ng mga tao. Tsaka parang mas namnamin nila yung character at saka yung mensahe na gusto iba.
At may taon na anniversary niyo.
Oo nga, oo nga. <laughs>
So, <laughs> yun, significant.
At parang ang lakas ng impact sa mga tao.
Oo nga.
Yung unang teaser pa lang na naglalakad ka pa lang.
Nakatalikod.
Oo.
Hindi pa kita yung muka.
Oo.
Kinabukasan, 10 million views.
Oo, di ba? <laughs>
So, alam mong gustong-gusto talaga ng mga tao. And ganun na nga. Kung talagang gusto nila, de, bigay natin. Kung makakatulong din, by all means. By all means. <laughs>
So, parang yun. Invite the people to watch Bubble Gang.
Antayin nyo ngayong Sunday, 6:10 p.m. sa GMA. Eto na, maraming i-reveal si Ciala Dismaya. Sana hindi kayo madismaya at sana bumaha ng katatawanan.
May message ka ba para dun sa ini-impersonate mo, ini-spoof mo?
Wala. <laughs> Kayo na po bahala. <laughs> Sana maambunan. <laughs>